So yun, magandang gabi. Kumusta po ang lahat? Ngayon lang tayo makakapagpamana. Matagal-tagal na naman, halos isang linggo. Tinamaan kasi tayo ng sipon. Grabe, sobrang sakit sa ulo. Buti na lang yung ubo, hindi ganong lumala, natanggal agad. Hindi mga tayo nakakabawi doon sa unang tambay natin na sumakit yung ngipin natin tapos inabutan ng kabilugan ng buwan. Ngayon, tinamaan naman tayo ng sipon. Pagkatapos natin lumang dilis ng dalawang gabi. Ayun na. Ayun na yung nangyari. Ngayon lang muli tayo makakalusong. Sana sa lusong natin ito, swertehin tayo. Makabawi tayo. Halos ano na, halos 20 days na, wala tayong kita. Pambihira talaga. Buti na lang walang pasok. <clears throat> Sana makabawi tayo. Makaipon tayo pang biling gamit ng mga bata. Malapit na yung pasukan. Bali, pupunta tayo ng Kabakungan. Papunta din yung spot natin ngayon. Sana swertehin tayo. Ewan ko lang kung lulusong si Otol. Hindi na kasi siya lumusong kanina. Kaninang umaga, hindi na siya namana. Pero nung nakaraang dalawang araw, yun, nakachamba si Otol. May laki-laki rin yung kinita ni Otol. Mahigit 3,000 sa dalawang araw. So yun, abang-abang sa mahuhuli natin. Sana swertehin tayo. Makabawi. Para ika nga ni Bicol may pandurudugtong. So yun, abang-abang sa mahuhuli natin. Sana swertehin tayo. Ah, thank you Lord. Uwi naman oh. Alas 10:10 na. Nandito na ako sa Bakungan. Salamat. Dalawa agad yung nagpakita. Isang baga nga kung tawagin namin sa kapusit. Dalawa agad oh.
Dumire-diretso lang ako dito hanggang Kamakungan. Dito na tayo nakapana. Sana may labas yung mga isda dito. Hindi naman, oh, dalawa agad. Ha! Napakahirap ng dalaga bukid. Salamat. Nakadalawang pusit na tayo. Ha, talaga naman. Ayaw magpakain. Dalaga bukid. Marami sana ito kaso maiilap. Sa tuwing matatapatan ng ilaw, kanya-kanya karipas. Tsamba lang yung babo.
Batong. Ito yung pangulam natin. Dalaga bukid. Nababawasan din yung grupo ng Dalaga Bukid. Ha! Makakaipon din tayo dito. Pagka sunod-sunod yung pagpakita. Labo-labo. Muriri kung tawagin namin to. Salamat. Tatlo na yung pusit natin. Ilak.
Salamat, mga apat na pusit na. Ang laki. Balata, no? Ito yung balata na madalas ko makita sa mga nagbablog, mga nagmumukbang, kinikilaw lang to. Ang laki, oh. Nasa 4 na kilo. May naligaw na kulambutan. May naligaw pa. Kahit tapos na yung kanilang season. Uwi na tayo. 2:00 na. Madalang. Madalang yung panain pero ayos lang. Kahit na madalang, nakadali pa rin tayo. Makakapambenta pa rin tayo. Itong malaking balata natin. Ayun, grabe ang laki oh. Gagawin natin ito. Dito ko lang muna, pakakawalan ko lang muna dito sa may tabi lang, dito lang sa may daungan namin. Kasi kapag dinala natin ito sa bahay, pag natuyuan to, ano to eh, hanginan to eh. Isang uri ito ng hanginan. Kaso, ito yung hanginan na malalaki. Kapag ka natuyuan to ng ano doon sa bahay, walang tubig, walang dagat, magbibiyak-biyak to. Kaya, dyan lang yan. Kukunin lang natin bukas yan. Hindi naman makakalayo yan. So yun ang mga sa bahay. Tapos kilohin natin to kung ilang kilo yung huli natin.
A few moments later.
So yun, nandito na tayo. Ito na yung mga nahuli natin. Sa ngayon, ito na yung madaming huli natin. Ito na yung madaming huli. Sa totoo lang, yung tito ko, yung dalawang tito ko, sila ay lagi namamana sa gabi. Yung nahuhuli lang, sakto lang sa pangulam. Tsambahan lang makapangbinta. Kaya ito sa ngayon, madami na ito. Sobrang dalang pa talaga ng panain. Siguro kapag kulyadahin ng habagat yung dagat ngayon, mano kasi, makapal yung ano, lumot tsaka kulapo. Kaya siguro hindi sumasampa yung mga isda. 1.3. So bali yung kilo nito 150 na. Yung kilo na ito. At itong pusit, kung may pumunta dito bukas ng umaga na mamimili na pangpain sa ano, sa mamsa. Yan, mabibenta natin ito ng 300, isang kilo ito. Pero pag walang dumating doon sa buyer namin ng isda, 260 yung kilo. Yun, 1.7. Halos 1.8 na. Kunting-kunti na lang, 1.8 na. Bibenta natin to, isa lang yung ititir natin, yung batog lang. Makaipon tayo pang bili ng gamit ng mga bata. 1.2. Sa loob ba naman ng halos 20 days, wala tayong kita. At ito yung plus natin, isang kilo yung plus natin. Yung pangulam, yun, 800 grams. Ayos na to. Pwede na. Pwede na sa tanghali ang bukas. So yun, abang nyo bukas kung magkano kikitain natin nito. Sana mabili ito ng ano. Sana may pumunta na ano, na mga namimingwit ng ano, mamsa para mabilis mamain to. Ito kasi yung ano, gustong gusto nila ipain sa mamsa pag namimingwit sila gabi. So yun, magandang umaga. So yun, bale ito yung resibo ng ano natin doon sa buyer namin. Bale hiniwalay ko yung pusit. Ito yung pusit. Dito lang nabili yan, 300. Ang maganda, yun, halos 1.8 lang yun. Ngayon nag 1.9 na.
<laughs> Nag 1.9 kinababad kasi sa ano, sa yelo. Ayan, 300 yung kilo at yung ano natin, kulambutan natin, ayan, 1.3, 150 yung kilo. Ayan. Yung sa pusit natin 570 at yung sa buyer namin, ayan, yung bayad 651. Yung lahat ng bayad niya, ayan, 1,221. Ayan. Nakadali rin tayo, nakadilihensya rin. Yan yung kabuuang huli natin, 6.2 kilos. So ayun, maraming maraming salamat sa panonood. So ayun, bale sa next episode na lang tayo magsha-shoutout pag madami na yung nagpapa-shoutout sa atin kasi konti pa lang yung nagpapa-shoutout. So ayun, maraming maraming salamat sa panonood. God bless po. Bye-bye.